Tahimik na nagpapahinga ang mga adventurer sa labas lang ng Anyang City Hall. Nilalasap nila ang mga hiram na sandali nila sa Earth. Tulad naman nila ay nagpapahinga din ang multo. Ewan ko lang kung napapagod din ang mga multo o wala lang talaga siyang magawa sa oras na ito. Habang nagpapahinga ay nakarinig sila ng pagsabog. Sa taas ng isang gusali nakita nila ang dalawang tao na nasa dulo ng nawasak na parte. Hindi masyadong makita ng ilan kung anong nangyayari kaya't inakala ng karamihan ay mga halimaw ang may gawa nito. Pero nang kanila itong mapagmasdang maigi ay nalaman nila na mga tao ito. Tuwang-tuwa naman ang multo at sa wakas ay makakakita na siya ng aksyon mula kay Kang Taesan. Sa dulo ng nawasak na parte ng gusali ay hawak-hawak sa ulo ni Kang si Choi Jung Hyuk. Takot na takot naman ito sa mga maaaring mangyari sa kanya. Nawala na ng tuluyan yung angas at kay abangan niya kanina. Hindi siya makapaniwala na may isang tulad ni Kang siyang makikita. Kwine-question niya ang existence nito. Sinabi naman ni Kang na gantong-ganto rin ang sinabi niya noong una silang nagtapat sa nakaraang buhay niya. Nagsisimula naman na siyang kawan ni Kang. Dahil kung iisipin niya ay dalawang beses na itong nasawi sa kamay niya. Mukhang sigurado na tong bida natin binilang na niya yung gagawin niya ngayon eh. Mukhang nahulaan na ni Choi Jung Hyuk ang mangyayari sa kanya. Kita sa mata niya ang pagkagulat. Hindi na pinahaba ng bida natin ang usapan. Agad na niyang winakasan ang buhay ni Choi Jung Hyuk sa pamamagitan ng pagpiga sa ulo nito na parang kamatis. Sa parehas na pamamaraan muling tinapos ni Kang si Choi Jung Hyuk. Nasaksihan ito ng lahat at sila ay nagulat. Natulala ang mga taong nagpapahinga sa baba ng gusali habang pinagmamasdan nila ang wala ng buhay na si Choi Jung Hyuk. Umalingawngaw ang mga sigawan. Di sila makapaniwala sa malagim na sinabi nito. Nag-iba ang tingin ng lahat kay Kang. Ang tahimik na lalaking ito sa paningin nila ay kriminal pala. Sa araw na iyon ay binansagan siya ng mga tao na isang mamamatay tao, isang murderer. Kinahapunan bago lumubog ang araw. Tahimik na naglalakad si Kang Taesan kasama ang multo. Sinasariwa niya ang mga kaganapan sa nakaraang buhay niya. Isa lamang siyang ordinaryong easy mode adventurer noon. Habang si Choi Jung Hyuk ay leader ng buong easy mode labyrinth. Ito ang dahilan kung bakit siya dumaan sa maraming hirap at pagsubok noon. Napakaraming tauhan nito na kailangan niyang iwasan. Hirap na hirap siyang matalo ito at kinailangan pa niyang magpataas ng stats sa mas malalalim na palapag. Ilang buwan siyang nagpalakas matalo lang si Choi Jung Hyuk. Pero iba ang pagkakataon ngayon. Nagi itong napakadali para sa kanya. Pumasok na siyang muli sa loob ng Anyang City Hall. Habang nililinis niya ang kanyang kamay ay dumating si Jeongjung at mukhang balisa.
Sinabi niya na tila nasa delikadong sitwasyon si Kang. Pinag-uusapan na siya ni Wiyon at ng iba pa. Iniisip na nila kung ano ang gagawin nila kay Kang Taesan. Wala namang pake si Kang dito. Alam niya kasing hindi na rin naman na magtatagal ang mga kalokohan ng mga ito at nagsasayang lang sila ng oras sa mga walang kakwenta-kwentang mga bagay. Sa loob ng meeting room, galit na galit ang ilang adventurer sa ginawa ni Kang Taesan. Sinasabi nila na hindi nila pwedeng hayaan ito na gawin ang lahat ng gusto niyang gawin. Para sa kanila kahit na gaano kaseryoso ang sitwasyon ay hindi dapat gumagawa si Kang ng krimen. Kaya't nais nila itong parusahan ng naaayon sa batas. Kahit na si Choi Jung Hyuk ang nagsimula ng lahat ay hindi pa rin nila masusuportahan ang ginawa ni Kang Taesan. Isa itong excessive vigilantism para sa kanila at hindi ito tama. Sinisigaw ng karamihan sa silid na kailangan nilang mapanagot sa batas si Kang. Nagsimula naman ng magalit si Wiyon sa mga kasama niya, hinampas niya ang lamesa para makuha ang mga atensyon nito. Tinanong niya ang mga ito kung may paraan ba sila para maparusahan si Kang Taesan. Kinaya nitong lumaban sa maraming adventurers ng sabay-sabay. Sino sa kanila ang makakatapat dito? Natahimik ang ilan sa kanila at di masagot ang simpleng tanong ni Wiyon. Tinanong ng matanda si Wiyon kung isa ba itong university student. Dahil sa tingin niya ay kulang ang pang-unawa nito sa kanilang sitwasyon. Kahit na gaano pa kalakas si Kang ay hindi nila pwedeng hayaan na gawin lang nito ang gusto niya. Kinakailangan nilang makontrol ang mga bagay-bagay ayon sa batas at hindi sila dapat mamuhay na tila mababanggas na hayop. Napapaisip naman ng matindi si Wiyon. Mukhang sayang lang ang oras niya sa pakikipag-usap sa mga ito. Tinawag niya ang mga ito dahil akala niya ay may maitutulong ang mga ito sa sitwasyon dahil mga politiko sila nung maayos pa ang kanilang mundo. Pero mukhang mga ignorante na ang mga ito sa bagong mundo. Ang mga taong ito ay di man lang sinubukang tapusin ang labyrinth at umasa na lang sa bigay na pagkain ng kanilang mga tiga-sunod. Ngayon ay nagsisisi na siya at sinama niya pa ang mga ito sa meeting. Dahil puro talak lang ang alam ng mga itong gawin. Imbis na mag-isip ng solusyon ay dumadagdag na lang sa mga nagrereklamo. Kung paparusahan nila si Kang Taesan ay saan naman sila kukuha ng taong magpaparusa rito? Sinong nilalang ang makakayang tapatan ng napakalas na si Kang? Nag-iingat din si Wiyon dahil baka biglang magalit si Kang at imbis na maging kakampi ng humanity ay makaaway pa nito. Napabuntong hininga na lang si Wiyon dahil ang mga matatandang kasama niya ay nais lang maibalik ang mga kapangyarihan nila sa dati. Kapangyarihan kung tutuusin ay wala namang bilang sa ganitong pagkakataon. Iniisip tuloy niya na baka kaaway na ang tingin sa kanya ni Kang Taesan. Habang nagkakagulo sila sa meeting room habang nag-iisip ng parusang ipapataw kay Kang pero hindi iniisip kung paano nila ito gagawin.
Ay lumabas na ang system window. Nakita ito ng lahat sa silid. Magsisimula na ang special quest nila. Ang first wave ng monsters ay darating na at kailangan nilang protektahan ang Anyang City Hall. Meron na lang silang 12 oras para maghanda. Pumasok na ang ilang adventurers para balaan si Willion sa nakita nila sa window system. Kailangan na nilang pagplanuhan ang mga hakbang nila pero nang muling nilainggan ni Willion ang mga kasama niyang nagmi-meeting ay naglaho na ang mga ito gaya ng kapag nanalo na sila sa botohan. Asar na asar si Willion sa mga ito para silang mga buhay ang naglaho na lang bigla sa tubig. Sa labas naman ng City Hall ay tahimik na nag-aantay si Kang Taesan. Dito na niya nalaman na magsisimula na ang special quest. Nasisigurado naman niya na malalagpasan ito ni Willion gaya ng ginawa niya sa nakaraang buhay niya. Nagawa nitong pagkaisahin ang grupo niya para manalo laban sa mga halimaw. Dumating na ang inaantay ni Kang Andy rito na sina Jun at Lee. Binati siya ni Jun at sinabing ito ang unang pagkakataon niyang makausap ito ng personal. Nagpasalamat din siya na niligtas ni Kang ang mga bihag ni Choi Jung Hyuk. Tinanong niya rin kung kasama ba sa skill niya ang palutang-lutang na multo banda sa kanyang balikat. Nagulat naman ang multo dahil nagawa siyang makita ng mga ito. Pinaliwanag ng multo sa kanila na galing din siya sa loob ng labyrinth at nakatali siya kay Kang dahil sa quest na ibinigay niya rito. Nilinaw naman niya sa dalawa na wala siyang balak na ibigay ang quest sa kanila kaya't wag na silang mag-ambisyon pa. Napansin naman ni Kang si Lee Teo na tila nahihiya pa sa kanya. Malayong malayo ito sa Lee Teo na astig at puno ng kumpiyansa noong nakaraang buhay niya. Mukhang malaki na ang pinagbago nito dahil hindi na siya dumaan pa sa napakaraming trauma. Napansin naman ni Lee na iba ang pagkakatitig sa kanya ni Kang kaya tinanong niya ito kung bakit niya siya tinititigan ng ganito. Sinabi naman ni Kang na masaya lang siyang makita ang mga ito. Masyado pang bata si Lee Taeyon dito at tila takot siya kay Kang. Tinanong niya ang dalawa kung nakita na ba ng mga ito ang special quest sa Windows system. Sinabi niya na meron na lang silang nalalabing 12 oras at uubusin nila iyon sa pagtay-training. Nais niyang ituro sa dalawa ang mga dapat nilang malaman bago harapin ang mga halimaw na paparating. Agad na niyang sinabihan ang dalawa na bunutin na ang kanilang mga sandata. Nagulat naman ang mga ito sa biglaang sinabi ni Kang. Pinanto ni Kang ang kahinaan nila. Sinabi niya kay Jun na masyado itong makumpiyansa at tila nakakalimutan na nitong mag-ingat. Sinabi niya rito na mahalagang malaman niya ang limit niya sa lahat ng bagay. Sinabihan niya rin si Lee na masyado itong playing safe at matatakutin. Pero pasalamat na rin siya dito at dahil sa ugali niyang ito ay buhay pa siya.
Gayunpaman ay hindi siya tatagal sa galawan niyang ito dahil palakas ng palakas ang mga halimaw na makakalaban niya at nasasayang ang mga rewards na sana ay nakuha na niya. Sinabi niya sa dalawa na ayaw niyang mamatay ang mga ito kaya't ginagawa nila ito ngayon. Hinamon na niya ang dalawa sa isang duelo. Nagulat naman ang dalawa sa ginawang ito ni Kang. Alam nilang walang-wala sila sa stats at level nito kaya't di nila maisip kung paano nila ito lalabanan. Sinabi naman ni Kang na magandang pagkakataon ito para matest at malaman nila ang hangganan ng kanilang kakayahan. Bukod pa doon ay ipapantay naman ng system ang kanilang stats at skills kaya't magiging patas ang labang ito. Agad nang tinanggap ni Jun Hyuk ang request ni Kang. Para sa kanya ay minsan lang darating ang ganitong pagkakataon, tinatanong naman ni Lee si Jun kung nahihibang na ba ito. Nasa katinoan si Jun kaya nga siya excited ngayon na patunayan ang kanyang sarili laban sa kanyang tinuturing na master na si Kang Taesan.